So what's up mga keepers? Yan, magandang hapon. Yan, may nagtatanong isang fish keeper kung ano daw yung mga alaga natin ditong balloon molly or ano daw yung mga strain na hawak natin dito. Kaya tara, ipakita natin kung ano yung mga hawak natin na balloon mollies. Kaya let's go. Dito muna tayo mag-umpisa yan. Meron tayo dito mga full gold. Yan oh, mga full gold na balloon mollies. Yan, lemonade yan. Halo na yan dyan sa full gold tapos lemonade yan oh. Kasi yung may mga konting itim dyan, lumalabas naman yan dyan ng mga pure na gold yan oh. Yung mga veil tail, tapos lyre tail, yan, round tail. Halo na yan dyan. Then dito naman tayo sa kabilang rep tab. Pangalawang rep tab. Meron tayo dito mga sakura, yan. Mga veil tail yung iba. Yan oh, sakura yun oh, veil tail. Dun wala pa ditong laman. Then dyan sa green water, nakalagay dyan ay yung mga kal natin or mga pang freebies. Tara, doon naman tayo sa pangatlong rep tab. Yan. Dito sa pangatlong rep tab, ang hawak dito naman natin ay mga PKBA marble. Yan, spotted. Ano. Dito wala tong laman. Ito yung mga kinoculture natin na magnadap niya. And dito sa pangapat na rep tab ay nakalagay dito naman yung ating golden blue tail. Yan, or GBT. Yan, meron tayo dito mga breeder size na GBT. Yan, mga quality na yan. For selected na yan. Dito, mga round tail tapos veil. Dito naman sa kabila, may round tail naman tapos lyre tail. Yan, mga lyre tail yung male natin. Yan, dito sa panglimang rep tab. Sa pang-anim na rep tab yan, may full gold pa tayo dito. Sa full gold naman, mga veil tail na naman dyan. Tapos halos mga, yan, mga round. Veil tail tapos round lang dyan dito. Dito yung mga kalpa natin, yung mga long body. Yan, dito natin linalagay para kapag may pumupuntang bumibili sa atin, yan, binibigyan natin ng freebies. Then dito naman tayo sa ating mga aquarium. Papakita naman natin yung mga fry natin. Yan. Dito, ang fry na nakalagay dito ay golden blue tail. Yan. Mga golden blue tail natin. Doon naman sa kabila ay mga sakura. Yan, oh, mga fry. Kita nyo ba? Na maliliit, oh. Mga sakura yan na veil. Tapos dito naman yung mga full gold tapos flat gold. Dyan, halo na yan dyan. Magsiselect na lang tayo dyan para for culling. Yan, magkakaling tayo. Yan, oh. May mga lemonade pa nga, oh. Halo na lang yun dyan. Yun, oh. May veil tail na naman tayo nakikita. Dito yung sa May mga sakit natin. Ito yung may tumor or may melanoma. Yan. Yung isa nito patay na, yung GBT na flower horn yan tawagin natin. Oh, yan oh. <laughs> Flower horn na GBT. And then ito, yan, naputol yung pins niya sa baba. And dito naman yung ating mga ginugroom yan. Ito yung galing kay Kuya Lee. Yan oh, kay Badjaw Lee. Yan, male po yan ah, male. Then ito, yan sa atin yan oh. Lemonade or flat gold. Yan, meron tayo dyan ginugroom. Di na nga makita, sobrang lumot na. Ito, veil tail. Dito wala tong laman pa. Tapos dito may SBD yung isa natin na PKBM na white eye. Yan, yung galing kay Makoy. Yan oh, pagdating sa atin ganyan na. Una yung ulo. Kaya linagay natin sa mababaw na lalagyan. Pero goods naman yan. Sana makarecover. Di natin papakainin, dietin muna natin. Then dito wala pa tong laman. Dito naman tayo sa stand dyan. Papakita ko naman sa inyo kung anong mga laman ito. Meron tayo ditong PKBM. Yan, mga male. Yan o, mga male. Nawala yung white eye natin. Nasa na kaya? Yung white eye dito. Yun, nasa gilid pala, oh. Nakatago sa lumot. Yung white eye. Yun oh, white eye. Tapos dito naman yung mga fry ng golden zebra natin. Yan. Yung golden zebra natin, linagay natin dito. Yan oh. Yan, binibreed na naman natin yung golden zebra. Then may nag-comment doon, sobrang taas daw ng tubig dito. Goods naman yan, bossing, kapag ganyan ka. Kasi yan, may aerator naman siya oh. Kaya goods naman yan. Tapos wala naman sakit yung isda natin, kaya laging nasa ilalim sila. Kapag nasa itaas yung mga isda nyo, alam nyo na yan, may sakit yan kapag laging nasa taas sila. Parang kinakapos ng hangin. Ito, third choco. Yan, ang anak na rin. May mga fry naman oh. Ito, albino, platinum, gold yan. Kaso mga puro fame na lang to eh. Para gusto ko yung cross to sa ning zebra natin, sa golden zebra natin yan. I-cross natin to sa golden zebra. Dito, koridora to. Ito naman yung mga PKBM natin, marble or mga cheetah and mga trico. Yan, may mga trico ata dyan, oh, mga for select natin dyan. Mga maliliit pa. Yung mga hawak natin na strain, may BKBM din tayo dito. Yan, mga full black. Yung mga naghanap dyan, maliliit pa kaso to eh. Pero yung mga naghanap dito sa full black natin, yan, ibibigay natin yung presyo sa 600, dalawang pair na yan. Yan, full black na. Ito yung golden blue tail pa. Medyo malalaki na dito yung golden blue tail. For select na yan, kahit kanyang karliit. Pero yan, kita nyo na ang pag-short. Dito wala tong laman. Inalis natin yung full gold doon natin linipat oh.
Then dito naman yung mga PKBM natin, yan. Medyo green water na nga, malumot sa unahan kaya yan, di makita. And ito mga metallic natin, mga ABBM. Yan. Sobrang dami dito PKBM. Yan. Magtatanong kung anong hawak natin na strain, ay ang hawak lang natin pong strain, ito lang po. Konti pa lang. Yan pa lang. Oh. Pinakita pa lang natin yung hawak na strain natin. Bilangin nyo na lang kung ilang yung strain na pinakita natin. Yan, then comment nyo sa baba, comment section, kung ilang strain bang hawak natin. Kaya isang bagsak muna, kamalman.